Nakailang career ka na, nakailang negosyo ka na, nakailang rejections ka na, nakailang failures na tayo, nakailang libong taong kausap na tayo at age fifty. Alright, Delivers, usapang fifty years old ulit tayo. Career na pang fifty years old. Yes, lahat ng mga fifty years old, maybe pauwi ka na from other country mula sa pagtatrabaho mo as an O F W for ten years, twenty years, fifty years old ka na, pwede sa itong career na to. Or maybe employed ka, nasa mataas na position ka, and you want side hustle, pwede sa'yo ang career na to. Or early retirement ang gusto mo, gusto mo nang mag-retire, but you don't know what career ang susunod mong gawin, pwede sa ito. Yes, this career is for fifty years old. Doc, ano ba yung career na yan? Ito po, pag-uusapan natin ang bawat detalye. Ito po, ang sales. Yes, lahat ng mga fifty years old, alam mo ba na sobrang laki ng advantage mo pag napunta ka sa sales as your second career or your next career? Yes. So, bakit nga ba patok na patok to or fit na fit or saktong-sakto sa lahat ng mga fifty years old? Okay? Why sales? First, ang sales po kasi is one of the fastest way to have wealth. Yes. Kumbaga parang kung kukunin mo sa ibang career ng ten years ang financial goal mo, dito siguro makukuha mo ng three years. Yes. At yung goal mo, six-figure income na hindi mo makuha-kuha sa abroad, hindi mo makuha-kuha dito as an employee, dito sa sales, kayang-kaya mong kuhanin. And it's a new lifestyle. Magugulat ka dito pag napunta ka sa sales, ang lifestyle mo will be an income-generating lifestyle. Habang nagkakape ka, nagkakaroon ka ng income. Habang nagta-travel ka all around the world and kahit nasaan ka, nagkakaroon ka ng income. Yan ang new lifestyle para sa mga fifty years old. And right timing at fifty years old, mamaya discuss ko ang napakadaming advantage po na nasa sales ka. And alam mo dito ah, you can easily handle rejections. Ang sales kasi, may mga rejections yan eh. Kaya lang, sa hindi ko malamang kadahilanan na nasa sales, complain ng complain sa rejection. Pero alam mo ba, rejection is just part of the communication. Para lang kayo nagkukwentuhan and merong rejection ng konti. Di ba minsan, pag nakipagkwentuhan ka sa asawa mo, sa kapatid mo, sa family mo, sa mga kaibigan mo, di ba may mga kwento ka na hindi sila umaayon? For example, sabihin mo na lang, Netflix, Squid Game.
Yung iba sasabihin sa'yo, ang ganda ng ending. Pero pag kinuwento mo yan sa iba, sabihin niya, ayoko nga nung ending eh. Kasi yung bata pala yung nanalo, namatay yung bida. Di ba? Rejection yun. Pero bakit nagpapatuloy ang conversation nyo? Kasi part lang yun ng communication. Part lang ng conversation. Kaya sales po, dito, dahil fifty years old ka na, baliwala na sa'yo yung mga rejections. Tandaan natin. Sa dami na rejections na inabot natin sa buhay, fifty years old, affected pa ba tayo ng mga simpleng rejections? Hindi na, di ba? Kaya napakaganda po ng fifty years old nasa sales ka. Alam mo bakit? Kasi pag fifty years old ka na, hindi ka na nabubuhay sa based on your ego. Alam mo yung pataasan ng ego, wala ka na siguro niyan, di ba? At fifty years old, yan pa bang goal mo, fifty? Yung mga ego something, pag nakikipag-usap, sa mga twenties lang yan, mga thirties, yung uh, nagpapatalinuhan, di ba? Eh ako nga, cum laude. <laughs> Eh, ako nga, magna cum laude. Hanggang ngayon ba, issue pa rin sa'yo yan, di ba? Di ba, dami nating mababang grades nung college tayo. Hindi naman nababanggit yan. Wala na sa atin yan. Okay? So, napakadami pang reason bakit uh, kaya na nating handle ang rejections. Okay? Ito yung pinakamaganda. Bakit magandang career ng mga fifty years old ang sales? Because yung core skills ng buhay na na-master na natin, may apply na natin sa sales. At fifty, ang dami na nating core skills na na-master na natin. Sabi ko nga, ilang, ilang bagyo na yung dumaan sa atin eh. Tama? Nakailang career ka na, nakailang negosyo ka na, nakailang rejections ka na, nakailang failures na tayo, nakailang libong taong kausap na tayo at age fifty. Kaya yung core skill na kailangan sa sales, master mo na. Kaya hinog ka na. Sabi ko nga, this is the right timing. Right timing na to para gawin natin. So, ito yung mga skills. Five. First, communication skill. Alam mo na how to transfer your message. Pag kasi nasa sales ka, alam mo what is the most important thing pag nasa sales ka? How to transfer smoothly what you are offering. Because what you are offering is a solution. For example, sa amin, no, sa I M G Rockstar Community, alam niyo naman, nasa sales tayo sa financial industry. So, for example, I offer Kaiser. So, ang Kaiser, three in one, may healthcare, life protection, and investment, di ba? Solution yan sa buhay. So, dahil sa tagal ko na naipag-communicate sa mga estudyante, you know, twenty-two years akong nagturo. Imagine mo, tinuturo ko yung number of atoms. <laughs> Chemistry, no? Tinuturo natin yung uh, the dicot, the monocot, ang dami-dami na natin tinuturo. So, ang role ko as a teacher for twenty-two years is to transfer that learning, is to transfer that knowledge to my students na iba't ibang klase pa yung mga estudyante ko. May serious, may hindi serious, may matalino, sobrang matalino, bagyang matalino. It's a skill. Communication is skill. So, ganun din sa sales. Ito-transfer mo yung knowledge, information, yung solution to different types of clients. Di ba at fifty years old, Halo-halo na yung nakausap mo. Merong pilosopo, medyo pilosopo, merong maayos kausap, merong parang ang tagal makaintindi, loading, loading. <laughs> So, improve na yung communication skills mo. It's so easy to sell. Okay, so second skill, negotiation. Ang dami na natin na-negotiate sa buhay. Nung nag-apply tayo, ni-negotiate natin salary natin. Ako, I negotiated my salary. So, natututo tayo how to consider the situation of other people. It's a negotiation eh. Pag meeting pa lang eh, nagmi-meet pa lang kayo. For example, nandiyan yung client mo, i-meet mo siya. Or ako, like for example, Bataan ako, no? Kung client ko malayo, minsan magne-negotiate kami. Siguro po, mag-meet tayo sa Makati kasi minsan from south sila eh. So, ako mag-exert ng effort, mas malaking effort na in-exert ko sila, uh, konti, okay lang yon. Okay? So, it's a negotiation. Place pa lang, nane-negotiate na namin, nane-negotiate na. There's already negotiation. So, ikaw din, sa, sa dami ng na-negotiate mo sa buhay, master mo na yan. Kasi negotiation is a vital part in sales. Di ba? Sa anak mo pa lang, nagne-negotiate na kayo eh. O sabihin niya, sabihin mo, baon mo, ah, one hundred lang, sasabihin ng anak mo, one fifty na, nay, kasi mahal yung ano, ganun, ganun eh. So hanggang sasabi mo, sige, one twenty-five, negotiation, di ba? Okay, third is confidence. At fifty, di ba? Ang taas na ng level ng confidence natin. Kasi ang dami mo ng achievements. Hindi ako naniniwala wala tayong achievements. Ang dami mo ng success. May failures, yes, pero tingin ko na ma-magnify na yung success at age fifty. And that gives us confidence. Kaya confident ka nang humarap. Alam mo sa sales, pataasan ng confidence level yan eh. Mas mababa confidence level mo, mas mababa ang chances makabenta ka. Nakikita natin mga nagbebenta, yung pagpasok pa lang, di ba? Alam mo na yung confidence level niya umaapaw. Kaya, ending, close ang deal. Next, number four is problem solving. At age fifty, ilang problems na na-solve mo? Meron akong keynote sa O F W, kahapon lang, from Japan siya. Sabi niya, Doc, gusto ko na umuwi kasi ganito, gusto ko na magnegosyo, sabi niya, may mga babayaran pa ako. Pinag-usapan namin, sabi ko, magkano yung utang? Sabi niya, ito yung utang. Ang konti lang yan. Oo nga, Doc, eh. Nabab- Actually, ang konti nito sa dami ng binayaran kong utang. Sa dami ng pinagdaanan niya. Sa dami ng pinagdaanan natin, yung mga problema ang sasabihin sa sales, tingin natin, gano'n na lang yan eh. Yung minsan nga, sabi ng team ko, ah, Doc, may problema tayo. Nung tinanong ko, anong problem natin? Ito po, Doc. So, sa kanila, sobrang laki na ng problem na yon. Pero sa akin, parang minor lang. Napakaliit ng problema. Maybe because sa loob ng fifty years old na existence ko sa buhay, sobrang dami na ng sinolve kong malalaking problema. Sobra po. Kumbaga, parang pag inisip mo, ah, Doc, na-experience mo ba yan? Yes, sa dami ng mga problemang kinarap ko na din. Sanay na akong mag-solve ng problem. Ikaw din, sanay ka na mag-solve ng problem at fifty. Di ba? Hindi ka na nga nararattle ng bad news eh. Hindi ka na nasya-shock, di ba? Kasi fifty years old na tayo. And ibig sabihin niya, sanay na tayo sa mga problema sa sales. Okay? And E Q. Mataas na E Q natin at age fifty. Hindi na tayo nagtatampo.
Hindi na tayo maramdamin sa kliyente. Alam niyo sa, sa kliyente po, marami tayo mga magiging frustrations. Meeting pa lang. For example, sabi niya, magkita tayo sa, sa Makati, sa Chino Roces, doon tayo magkape. May bagong coffee shop doon eh. <laughs> Doon tayo mag-coffee. So, ikaw naman, halimbawa ako ha, galing akong Bataan, nag-travel ako, uh, may driver, gumastos ako. Then, nung mga thirty minutes na lang, sasabihin niya, ay, Doc, pwedeng ano na lang sa, sa next time kasi may emergency. Diba? Nangyayari yung mga ganon. Pero kung, ma- kung mababa ang E Q mo, magagalit ka, magtatampo ka, wala na, uwi ka na, mawawala ka na sa mood. Pero dahil mataas ang E Q mo at age fifty, ano sasabihin mo? Okay lang, sige. Or gusto mo, call na lang tayo. Then, anong gagawin mo? Proceed to the next clients. Ganun lang ang buhay. Kaya saktong-sakto ka talaga sa sales. Okay? Now, pag-usapan naman natin the income opportunity sa sales. First, meron tayong personal commission. I'm pretty sure na everyday meron kang mabebenta kahit isa lang. Meron tayong personal commission and meron tayong recurring income and marami tayong makukuha referrals. Tandaan natin yan. I'm very <laughs> sure of that. And business ownership, o parang sa Rockstar, no? Hindi ko na-imagine na before, no, na magkakaroon ako ng business sa I M G. So ngayon, meron na akong, meron tayong office sa Makati. I'm renting there. Then meron akong sariling marketing, may sarili akong sales, meron akong sariling production team. Nabuo po siya hanggang sa naging ganap na siyang negosyo. So sa una, parang ikaw din, pag, you know, pag sinimula mo to, parang, ay, nagbebenta lang po ako. Pero kalaunan, makikita mo, ay, may team na pala ako, ay, may office na pala kami, ay, may sarili na pala akong marketing, ay, may assistant na pala ako. So, it's a business ownership. And magkakaroon tayo ng passive income. Alright? Now, the next question is, Doc, anong industry ako pupunta? Alam niyo, napakarami industry para puntahan sa sales. Real estate, retailing, software, sobrang madami. Pero ang suggestion ni Rockstar, kung gusto mo makasama si Doc, punta tayo sa financial industry. Subukan natin. Ititrain kita personal. Ako mismo ang makakausap mo. Yan po ang aking personal F B. You can join our team. And eventually, i-guide kita to have your own business. Alright? Now, to top it off, again, ulitin natin, why sales is a new career for fifty years old? Because sales is not about your degree. Because sales is not about your background. Sales is a mindset. You serve, you solve, you scale. Let's go, let's go. Kape po tayo.